Roflin sa Graham, sa reseta po namin yung Graham galing kay Titay po.
Ah, parang
Thank you so much po, Ma'am Roflin, and advance Merry Christmas.
ah, parang yummy. <laughs> Graham.
Grahams yummy.
<laughs>
Grahams go. <laughs>
Ayan, Ma'am Ruth Lim, maraming salamat po sa Graham.
Mango Graham.
Ay, grabe. <laughs> Matikman na po natin yung Graham ni Titay. Ayan, Ma'am Ruth Lim, maraming salamat po. Merry Christmas po.
Yan.
Lin sa lumpia ni Titay, na-receive ko na yung lumpia na galing po sa inyo. Tsaka advance Merry Christmas po. Thank you. <laughs>
Po!
Ayan, nandito po ako ngayon kay ano, Kinadong dahil mayroon akong hinatid.
Meron man?
Nandito ngayon si Caleb. Oh. Hi, Caleb! Caleb!
Caleb, sayo ka.
Caleb, dance mo nga ako, Caleb! Caleb!
Natakot, tinawag natakot.
Yay! Hala! Teka lang, tatanong ko, boy or girl si Caleb? Ha?
Boy na lang.
Boy. Boy na lang kasi wala kang makeup na.
Ay, very good. Wala, mamaya yan, mag maaga pa kasi, ha?
<laughs> Dance mo ako.
Mamaya yan.
<laughs> Eto, ito, si ate. Anong pangalan ni ate?
Amiya.
Si Amia. Ayan po. Dalawa, yung dalawa anak. Si Kuya Alpi.
Ayun lang, shout out po.
Ayan, si Caleb. Caleb, dance mo nga ako.
TikTok ka.
Caleb. Ang bait-bait ni Caleb.
Mabait yan.
Kiss ako ulit, Caleb.
Inanap nga yan si Rachel yung ano.
Mm. Ay siya?
Nakita niya yung... Oh!
Dali.
Oh! Dali na!
Dali na. Pakita mo sa akin yung dance mo.
Pawis ka na.
<laughs>
May cakes pa, grabe. Oh, may ice cream namin na, oh! Uy!
Y- yan si ate. Yung panganay mo.
Oo.
Ha?
Ate Sam.
Ang ganda naman ni Ate Sam. Kamukha mo, Kuya Alpi.
Ay, syempre maganda na ako.
Why? Diyos ko mio, mamero esos perdones. <laughs> Huwag tayong magtataka.
Ah, di ba? Ay, dali na kami mo!
<laughs> Ay, Caleb, dance na ikaw ng ice cream, yummy. Dali na, titingnan ko yung dance mo.
Dali na! Ice cream namin mo. TikToker yan.
Dali. Sino kasama ninyo ngayon dito? Dali.
Lapit ka. Oh, dali. Kanta ka ng Rain Rain.
Ah, dali na.
Oh.
Little ano? Caleb.
Little Kale, one, two, three, go away.
Wow.
Yeah.
Wow, very good naman si Caleb.
Galing na yung magbilang sa ulo niya nan.
Sige nga, count ka nga.
Oh, magbilang ka, Caleb. Galing na magbilang yan. Nag-A B C D pa yan.
Caleb. Caleb, count ka nga.
A B C D naman.
A B C D E F G I J A L O P Q R S T U V W X Y Z No Ma.
Tingin dito. <laughs> Dito kalapit to.
Hindi ko naririnig eh.
Di kayo man naririnig.
Si Ate Amia, marunong mag-A B C si Ate Amia.
Oh, magaling yan din.
Sige nga, Ate Amia, parinig mo nga sa akin, Ate.
Nag-aral na yan, nahinto lang.
Oo. Nag-aaral na pala si Ate Amia.
Magbilang ka, Caleb. Dali, pakita mo yung bilang mo. Magaling magbilang yan.
Caleb, count na.
Magaling na yan. Count na, Caleb.
Caleb.
Caleb yo. Busy kasi nanonood ng mga horror.
<laughs> Ay, ang lakas naman ng loob ni Caleb.
Oh, ganyan yung matakot. Kala mo na tumatawa lang.
<laughs>
Nga, natatakot tas akala mo na ano lang, nagulat. <laughs>
Mama, tubig.
Gusto mo sumayaw? Yung ano, yung sayaw na
Nauntog. <laughs> Nauntog si Caleb.
binuhat nga ni Rachel tsaka na ang bigat. Mabigat. Bumaya, parang ano siya, no, humina, dumede.
Oo nga eh. Ah, may nang
Umano ko sa ngipin niya, sumasakit.
Oo.
May butas sa ngipin niya sa ilalim, sumasakit.
Pakis mo kay mama yung nauntog. Pakis mo kay mama yung nauntog.
Humina, dumidi to, ilang araw na.
Mm, wala na. Wala na.
Sayaw daw, sayaw na dito ng ano mo.
Yay!
Ang daming dugo, dugo sa ulo niya. Oh.
Nauntog ka? Nauntog ka ulit, Caleb?
Matigas lalo ang ulo mo yan.
Alam mo, lalaking lalaki ang gupitan, no?
<laughs> Ah. <laughs> Ang cute ni Caleb.
Bilang na!
Count!
Count naman!
Count na! Count naman.
Mag-count ka naman.
Count naman. One, two, three. Caleb.
Hinanap niya yan kahapon. Hinanap si tita niya.
Si, si Rachel.
Si Rachel. Hmm.
Ano ito? Nung Christmas pa to dapat.
Ah, lumpia.
Kaso hindi kita naabutan.
Hmm.
Kaya sabi ko kay Ma'am Ruth Lim, sa New Year ko na lang ibibigay.
Ah, sige po.
O si Ma'am Ruth Lim, kilala si Ma'am Ruth Lim, yung nag-ano ng Mangga Graham.
Oo. Oo. Yan. Thank you po. Thank you so much po kay Ma'am Ruth Lim. No? Talagang ano. <laughs> Plano ko sana mag ano ngayon, maglumpiang Shanghai.
Ay siya.
Oo.
Eh ano ko na rin yan. Dalhin ko doon kay mama mo.
Ah, sige.
Para makaano din ako doon.
Maano mo din sila. Sige po. Sige, titay.
Yan, Happy New Year.
Oo.
Happy New Year.
Ma'am Ruth Lim, Happy New Year po.
Ay, <laughs> gustong gusto ka ni Ma'am Ruth Lim, ano eh, makita eh.
Ay, grabe.
Oo.
Taga saan siya, titay?
Nung taga-Aklan. Taga ano yung, nasa Aklan pa rin siya.
Pero ngayon, nasa ano siya? Ah, Aklan pa rin.
Teacher siya, teacher.
Ay, wow.
Ay, ay.
Tumas ko be. Kas, kas. Oh, kas, Pasko.
Kuya.
Kas.
Oy, wala di ay ko'y kwarta, Kuya We.
Happy New Year po.
Happy New Year. Tuloy, tuloy.
Sige.
Gaya ko dun sa ano.
Tuloy kay ang ang aming aso buntis,
Sige po, okay lang.
Kay Dodong.
tuloy.
Sige po, okay lang.
Ang pusa mo buntis pusa.
Sige lang, sige lang.
<laughs> Tuloy.
Thank you po.
Kasi, merong
<laughs>
Tuloy.
nagpadala ng, nagbili ng aking paninda.
Mm.
Si Ma'am Ruth Lim.
Ma'am Ruth Lim.
Oh, pina, para kay Dodong Shanghai.
Ano yan? Shanghai? Shanghai.
Oh.
Ano lang yun?
Ayan.
Wow. Thank you po, Ma'am Ruth Lim.
Oo, si Ma'am Ruth Lim.
Ah, mama.
Ay, I mean, <laughs>
<laughs> Ay, nagkuhan ba si mama nag-extra?
Oo, sige, sige.
Thank you po, Ma'am Ruth Lim, sa padala niyo po na ano, Shanghai.
Shanghai.
Sa pag-order niyo sa ginawa mo to, te.
Okay. Oo, aking business.
Gawa.
Yan yung aking extra. Ganda ni Maui, oh.
Uy,
Mm,
Saan si
wala pa
<laughs>
Ana?
naligo. Nasaan na?
Ah, ah, sige. Kaya wala. Wala. <laughs>
Ah, wala din pero tabla, tabla, apir, apir, kay wala. Ha?
Tabla.
Apir kay tabla.
Ah, tabla, ganun pala, tabla.
Wala man oh. Tabla.
Ay, kung na ako'y ihatag, ay, kung na ako'y ihatag, na ah.
Oh. <laughs> Naa.
Oh.
Sana sana naa. Sana mayroon.
Na. Sana man. <laughs>
Ha? Mayroon.
Ay, si Ate Marichu.
Kain.
Oo.
Ay, anak mo.
Sige po. Happy New Year po.
Dinala ko yung ano, yung yung pinabibigay ni Ma'am Ruth Lim kay kay Dodong.
Ay. Ah.
Oo, ng Christmas pa yan. Sabi ko, ngayon na lang ako pupunta kasi wala nang gawa, tapos na.
Lumpia? Oo.
Kaya mo na tayo.
Sige lang. Dong, pwede na ako i-upload, Dong? Ha? Ayan pa.
Happy New Year!
Dong, pa-support na lang ko, Dong.
Happy New Year!
Ah, sige po.
Merry
Ah, sige.
Happy New Year!
Christmas!
Sige po.
Salamat! Ang sarap, ang sarap!
Dami na.
Ito,
Ay, dami.
Ay, ang dami bilog!
panglagay sa ano. Oo.
Oh.
Ang dami bilog.
Ay, may bilog na kayo?
Ha?
Ito, oh, puro bilog.
Oo, meron na ako. Nagbili ako kahapon. Konti lang.
Maligo na ako.
Maligo. Sige lang, Dong.
Kain kayo.
Kain na.
Sige po, okay lang.
Sumbong kita, sumbong kita.